Cult teaching nga ba? Bulaan or false teacher nga ba ang mangangaral na ito? Pakinggan natin.
Sinugo si Jesus para ituwid ang liko, itama ang mali, liwanagan ang madilim. Merong object, may subject ang mga katuruan ni Jesus. Usually, it is a reaction to a false teaching that was prevalent and ruling over the lives of the people. Kaya pag sinabi niyang, "I am the light," may the pa, the light. Ibig sabihin, meron diyang hindi light. Akala niyo lang light siya. Amos 5:18.
Okay, tinuturo niya doon ng Panginoong Hesus, kaya siya nagkatawang tao kasi nga nadidiliman ng tao pagdating po sa pagkakaroon ng relasyon sa Panginoon. Ito naman yun, Jesus is the light.
Kahabag-habag kayo na naghihintay sa pagdating ng araw ni Yahweh.
About po yan sa pagdating ni Yahweh. Kasi kung papanoorin niyo yung buong video po niya at saka yung pagtuturo niya na ngayon, Yahweh is darkness, Jesus is light. Magkaiba, hindi galing si Jesus kay Yahweh. Pakinggan pa natin.
At ang araw ni Yahweh, don't mistake it for araw ni Jesus. Magkaiba yon. Kahabag-habag kayo na naghihintay sa pagdating ng araw ni Yahweh. Yon ang magiging araw ng kadiliman, hindi ng kaliwanagan. So as you can see here, kita-kita agad yung contrast. Jesus comes as light, and Amos tells us that ang araw ni Yahweh is a darkness, kadiliman, hindi kaliwanagan. Zephaniah 1:14-15, malapit na ang araw ni Yahweh.
Ito po yung papakinggan nating mabuti. Napaka-influence po ng taong yan. Ano mang sabihin po niya ay pwedeng paniwalaan ng mga tao, especially sa mga Christians, sa mga born again. Kaya sobrang controversial po niyan. Kaya marami pong nag-react sa mga preaching po ni Pastor Ed Lapiz. Marami nang hindi naniniwala sa mga sinasabi niya kasi cult teaching, false prophet, false teacher. Dahil sinasabi niya dito, si Yahweh ay darkness, si Jesus is light. Kaya magkaibang magkaiba, hindi galing si Jesus kay Yahweh or sa God the Father. Ngayon, hindi natin tinutuligsa yung tao po na yan kasi tulad ko, ina-admire ko yung tao po na yan. Nung ako'y bata pa, naririnig ko na kahit yung mga naunang mananampalataya sa akin. Pero tingnan natin yung turo. Kaya mag-ingat po tayo sa mga nagre-react, mga Christian influencer. Ano mang sabihin nyo, pwedeng maka-influence sa iba. Pwedeng magkaroon ng galit para sa taong iyan kasi maapektuhan ng lahat at yun ang gusto ng kaaway. Pero timbangin natin at i-analyze natin mabuti, huwag tayong padalos-dalos sa pananalita. Dahil isa sa mga disipulo o mga naturuan ni Pastor Ed Lapiz, yung kumalat po na turo, pangangaral na Yahweh is Satan. So galing rin po sa kanya.
Maaaring itlog ang kinain. Kaya alam niyo, totoo yung joke. Maaaring totoo yung joke na dami-daming kakainin kasi ba't yung mansanas pa, pwede naman yung...
Oh. Tas ayaw, nagalit si Yahweh kasi dapat siya yung hindi, joke lang. <laughs>
Pareho ng kanilang tinuturo, iba lang ng way ng pananalita ni Pastor Ed Lapiz. Ngayon yung pinapaliwanag ni Pastor Ed Lapiz ay about po kay El Elyon na doon galing si Jesus Christ at si Yahweh ay hindi galing si Jesus Christ. Magkaiba daw po yon. Merong polytheism. Yung polytheism, yan yung naniniwala sa maraming Diyos. Bakit po may ganon? Kasi sa mga inaaral na libro, inaaral po na mga kaugalian ng mga Israel sa unang panahon. At may mga libro po siyang binabasa. Tingnan natin kung ano yung naka-influence kay Pastor Ed Lapiz bago niya masabi o ituro yung mga bagay po na yan. Dahil sa mga libro po na yan. About sa history ng Israel, ano yung itsura ng Israel that time at ano yung pinaniniwalaan ng mga tao that time. Kasi ang Israel, kaya nga po naniniwala sila sa merong isang Diyos dahil maraming gustong ipaniwala ang mga pagano sa mga bayan ng Israel o sa bayan ng Israel na ito ang paniwalaan nyo, Greek gods, ang dami po niyan, si Zeus, si Athena, Poseidon, polytheism po yun. Pero ang Israel, ang bayan ng Israel, mga Christian naniniwala sa isang Diyos, sa Trinity. Monotheism naman ang tawag na yun. Huwag po kayo malilito. Polytheism, naniniwala sa maraming Diyos, at monotheism, naniniwala sa nag-iisang Diyos. At dito tayo nag-i-stand. Pagdating po dito sa pangangaral ng mga nag-aaral po patungkol sa historical background ng Israel, marami po ang naniniwala sa maraming Diyos. Number one na gusto kong sabihin sa inyo, yung knowledge about historical books, mga inaaral ng mga Kristiyano, especially sa mga theologians. Lahat tayo mga theologians, mga nag-aaral patungkol sa Panginoon. At ang Bible, pinupunta tayo na ito ang katangian ng Diyos, ito ang nag-iisang Diyos. Pero yung mga historical book, iba po. Ang historical book, lalo na yung mga nakaka-influence, especially kay Pastor Ed Lapiz, tingnan nyo po, sinishare niya kung ano yung mga librong binabasa niya. Ito yung mga historical book na dinadrive tayo patungkol doon kung ano yung pinaniniwalaan ng mga tao. Hindi papunta sa Panginoon, kundi papunta sa history. Ano ba yung pinaniniwalaan that time? Polytheism. Maraming mga Diyos. Pero ang Bible, tinuturo, merong isang Diyos. At yung quotable sa mga preaching po ni Pastor Ed ay mga selective, mga cherry picking po ba? Kinukuha lang yung may mga darkness, Yahweh, darkness, Yahweh, Jesus, light. Yun po yung pinag-co-compare. Kaya nagkakaroon ng contrast. Pero malinaw doon sa mga judgment pagdating sa Old Testament, Yun ay paghatol dahil sa mga maling ginawa ng Israel at paglaban, pagrebelde sa Diyos. Kaya merong paghukom. Yung paghuhukom na yon ay hindi maganda. Alam natin ang paghuhukom sa Old Testament sobrang grabe. Kaya wala ka talagang makikitang maganda. Kaya kinategorize nila si Yahweh, mahilig sa napakaraming aral, law, mosaic law, murderer, punisher, judge. Yan si Yahweh. Sinabi sa preaching ni Pastor. At ibang-iba kay Jesus na full of grace, full of love, merciful. Yan si Jesus. Galing kay Elyon at hindi si Yahweh. Pero yung mag-conclude tayo mga kapatid, i-interpret natin. Pangalawa po, interpretation. Interpret natin na si Yahweh ay Satan. Yahweh is darkness. Masyadong mabigat po yun mga kapatid. Masyadong crucial. Kasi kung alam nyo po ang salitang Yahweh, tetragrammaton, walang vowels, at hindi dapat binibigkas. Kaya nga po nagkaroon ng Adonai na ibig sabihin Lord. Adonai na lang po yung tinatawag kasi sobrang sacred ng Yahweh at sobrang bigat na conclusion na sabihin na si Yahweh ay Satan at hindi galing si Jesus. Ang Biblia, patungo tayo doon sa nag-iisang Diyos. Ang historical book, pinapaunawa sa atin kung ano lang yung itsura at pananaw ng mga tao sa panahon ng Biblia, ancient day. Pero hindi ibig sabihin nun na yun ang paniniwala ng karamihan doon, mga pagano, ay yun na yung susundin natin. Talagang mamamali tayo doon. Kung mag-i-stand po tayo, mag-stand tayo sa Biblia. Kasi dito tayo tinuturo pagdating sa nag-iisang Diyos. Kasi kung sabihin natin si Yahweh ay hindi si El Elyon, masyadong mabigat po yun eh, na i-conclude at ituro sa lahat, lalo na hindi mo pa napag-aaralang mabuti. Ito ang danger, sabi ng Ecclesiastes, sa matinding pag-aaral. Ilalayo ka nito sa Panginoon. Biruin niyo po, Yahweh, sacred name of God. I-conclude mo na Satan. Sobrang tindi. Sino ba si Satan? Devil po yun eh. Yun ang kaaway ng Diyos. Tapos tawagin mo yung kinikilalang Diyos na Yahweh. Saan ba lumitaw yung salitang Yahweh? Kay Moises, Abraham, kay Isaiah. Yahweh po yun eh. Sabi nga ng John chapter 12 verse 41, Isaiah saw Yahweh. Nang ibig sabihin, Isaiah saw Jesus' glory. Yung glory sa Old Testament na tinatawag na Yahweh ay glory ni Jesus din po yon mga kapatid. Pinatunayan ng Bible, Isaiah, ni John, na yung nakita, kahit kay Moises po eh, doon nakita yung Yahweh.
Glory ni Jesus, at ang hindi naniniwala kay Jesus is Antichrist. Kasi kung ang conclusion ng mga mangangaral na ito ay si Yahweh, si Satan, at yung Yahweh tinutukoy nila doon sa burning bush, kung paano nakipag-usap si Abraham sa Old Testament bago gunawin yung Sodom at Gomorrah, at yung nakitang trono ni Isaiah, glory po rin ni Jesus yun eh. Kaya mahirap at mabigat na konklusyon na tawaging ang Yahweh ay Satan. Sacred name po yan ng Panginoon. Pangatlo po, stand in faith. Stand to the Bible. Maniwala pa rin tayo sa sinasabi ng Biblia. Hindi pwedeng cherry picking ang ginagawa po natin na pagkuha sa mga salita lang na darkness tapos kukumpara natin kay Yahweh. Alam nila yan kung paano kunin yung pag interpret, paano kunin yung buong konteksto. Matatalino po yung mga yan. Pero mag-stand tayo sa huling panahon habang tayo nandito sa Biblia. Kasi ito yung sinabi ng Bible eh. Ito yung sinabi ng mga apostol eh. Mag-stand tayo sa paniniwala sa Panginoong Kristo na si Jesus ay galing kay Yahweh at si Yahweh ay hindi totoong si Satan. Paniwalaan natin yung sinasabi mismo ng Panginoong Kristo na ibinilin ng mga apostol. Ito kasi yung sabi ni Apostol Juan. Ngunit ang hindi kumikilala na si Jesus ay naging tao ay hindi isinugo ng Diyos kundi ng espiritu ng Antikristo. Narinig nyo na darating na ang Antikristo at naririto na nga sa mundo. Again, di ko po tinutuligsa yung mga na-drop down na name, kahit mga religion po. Mag-i-stick po tayo sa Word of God kung ano ang sinasabi ng Word of God, mga kapatid. So yun lang, lagi kayong manalangin, magpabalot sa banal na Espiritu, lalo na sa may mga may alam na sa Biblia at sa mga nag-aaral pa patungkol sa Biblia, sa mga background ng Israel, sa mga darating na panahon at huling kapanahunan bago ang wakas, bago ang pagdating ng Panginoon Kristo, magpabalot tayo sa banal na Espiritu. Salamat kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Comment ka kung may tanong ka, kung agree ka, mag-follow ka. God bless you. Hanggang susunod na pagkikita. God bless.